Effective today, all POGOs are banned.
Lubos na ikinatuwa nina Senador Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian ang pagsasabatas ng Anti-POGO Act. Si Hontiveros ang chairman ng Senate Committee na nanguna sa mga POGO hearing. Mahigit isang taon matapos ianunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagbabawal na ang lahat ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO, ngayon, pirmado na ang batas kaugnay ng polisiyang ito. Sa ilalim ng Republic Act 12312 o Anti-POGO Act of 2025 na nilagdaan noong October 23, ipinagbabawal at idinedeklarang iligal ang offshore gaming operation sa bansa at iba pang operasyong konektado rito. Kabilang sa mga ipinagbabawal ng batas ang pagtatayo at operasyon ng offshore gaming at mga POGO hub, pagtanggap ng anumang uri ng taya para sa offshore gaming operations at pagbibigay ng questionableng identification cards, birth certificates, pasaporte at permit na gagamitin sa offshore gaming. Taong 2016 nang simulang i-regulate ng PAGCOR ang mga POGO. Malaking kita umano para sa ekonomiya ang makukuha mula sa mga ito. Pero kalaunan, naglabasan ang iba-ibang krimeng konektado sa POGO, gaya ng scamming, torture at human trafficking. Iniugnay rin ito sa paniniktik matapos madiskubre ang koneksyon ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na pinaghihinalaang espiya ng China. Tumakas siya sa bansa kasama ang iba pang personalidad noong Hulyo 2024 at nahuli sa Indonesia matapos ang 2 buwan. Nakakulong ngayon si Guo sa Pasig City Jail.